Pala si Rinaldo Apolinario, galing sa Kauran ng Ampatuan, Maguindanao, isa ka mula sa kanamon sa panguma namon. Ang pinakanami gid nga paggamit sa crop vaccine, magmula ka sa ten days, after fifteen days, pagpa-drain mo sang tubig, wala ka, hindi makapasok yung stem borer. At, at talagang maganda talaga. Ang isang pa namin doon nga yung sa sa abono, makalahakan kami, maka maka namin na kunti lang ang abono ang gagamitin namin, tatlong sako lang, solve na ang, ang panguma namin. Tapos sa pag sa ang yield niya, talagang makan mo kay noong pa cropping season, nagtanim ako ng G S R fifteen. Ang harvest ko sa isang hektarya is almost one hundred twenty. Namin yung sa problema namin sa mga peste katulad ng uh, black bug, tsangaw, waya-waya, mga stem borer. Ang kailangan lang natin ang crop vaccine. Tatlong araw o apat na araw, punta mo sa farm mo, tingnan mo yung sa ilalim ng palay mo, doon yung mga sapat nga naga-molds, mag-mold sila. Para lahat ng sakit ng mga palay katulad ng mga leaf blight, makuwang-kuha na na yan ng kan natin, ng crop vaccine natin. Kasi yung kan natin, hindi na kailangan maggamit kayo ng fungicide, kayo yung crop. Simple-simple lang yan sa crop vaccine natin.